Hello mga ka-idol, maayong gabi. Padong dai kong patupi mga ka-idol. Kay labong nag-ayo mga ka-idol ah. So diring dapita mga ka-idol, nimuntar na ko ana mga ka-idol kay niabot ako sa tupihanan. Patupi ta mga ka-idol, kay labong nag-ayo mga ka-idol. Murag ungo na ta ani mga ka-idol, samot nga way mo view views mga ka-idol, way mo react. So mao ni mga ka-idol, so so mao ni mga ka-idol, human na mga ka-idol, medyo ni gwapo-gwapo na gamay mga ka-idol, may na lang mga ka-idol. Mm. So human day ani mga ka-idol, nihapit kog pangumpra mga ka-idol, kay duol raman ni sa duol raman ni sa Robinson mga ka-idol, hapit lang ko pangumpra mao ni diri mga ka-idol. Mili tag kuan ana mga ka-idol, dilata. Makarel nga five five two na ako gipalit mga ka-idol, kay lamian man sad ko ana mga ka-idol. Murag inununan ba. So mao na siya mga ka-idol oh. five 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 makarel nga kuan, murag inun-una na jud siya, inun-una na pod lami niya. Mao nang akong paborito. Oh. Sunod ana didto ko sa kuan kanang mga pansit canton. Mm. May na pansit canton mga ka-idol, kay dali ra lutoon. Pareha nato nga narbaho ba. So way laing madali mao ra jud. Palit ko ana upat ka buok. Sunod sa kuan SIM card para kaligo. So ana man jud ko mga ka-idol, pinta-pinta na akong pagpalit, di man ko pinat sa usa. So di na mo tang snack pod oh. Sa samtang may trabaho, so magkaon-kaon biskwit. Labi na magabi mga ka-idol oh, mumata jud ko motimo. So ani biskwit. So nagpalit hapit la sad kog mga powder, um, Pride, nya Downy para siniguro mausa na ang lakaw, di na balik-balik ba. Mm, Downy na mga ka-idol. So di man gani makuha no ang pangtulak no, palit sad tag kuan pili ta ba. Nya kung ako napilian mogo-mogo. So ganahan man ko ani mogo-mogo mga ka-idol. Mm, mao na ni dire na ta sa kuan, bayad na ta. Bayad na ko ana mga ka-idol. So human ani mga uli na ta mga ka-idol niya. Kita man ko kuan mga ka-idol, fried chicken, naghapit na lang ko fried chicken Para ig-uli diretso na lang kaon mga ka-idol, lungag na lang kanon. Kay di man ko mokaon kuan humay mga ka-idol gud, luod bugas man jud. So nagbaktas ra ko ani mga ka-idol kay para sa magamit akong tiil ba. Unsa may gamit sa tiil, baktas man jud. Tipid-tipid pod.
So diring dapita mga ka-idol, niabot na diay ko mga ka-idol. So mao ning ako mga kinumpra mga ka-idol. Naay Downy mga ka-idol. Mm. Naa poy kuan. Powder. So mao diay ni mga ka-idol oh, ang akong sudlanan sa ako mga powder, shampoo ug mga Downy. So naay bag-o nga kinumpra nga Downy, mag-andam man jud ko para di na problema kung manglaba. So mao na oh. Puno na sad balik mga ka-idol. Naa pay Colgate oh. Colgate. Mm, Downy. Mm. Safeguard. Naa pay kuan oh. Powder nga fried. Fried ako gamit mga ka-idol kay dili kaayo isog. So nagpalit na sad ko daan og kuan, sud-an para panihapon. Fried chicken mga ka-idol. So naa sad ko'y mga grocery mga ka-idol oh. Pansit kan pansit canton. So mao ni akong butanganan pod sa mga grocery nako, mga biskwit. Mm. Naa pay makaon mga ka-idol oh. Mm. May masima-sima akong gutomon mga ka-idol. May noodles. May biskwit oh. Naa say mga kape, na itlog. Mm. So di na maproblema kung gutomon mga ka-idol oh. Naa pay kuan. five five tuna. Mm. Pilan ta ning five five tuna? Di na ta maproblema kung pangsuwa-suwa sa matag adlaw. So nagkuan sad kog pantulak nga kuan, mogo-mogo. Coconut. Limian man gud ko ani mga ka-idol oh. Mao ni akong paliton mogo-mogo. So mao ra mga ka-idol, pag-abot pa din nako gikan nagkuan mga ka-idol, gikan nagpatupi hapit pangumpra.
Thanks for watching. God bless. Ingat.